Hello vlog. Pa-practice ako sa batuan. Parang nagmomotor sa langis. <laughs> Tigil natin ang kalokohan na to. <laughs> Nabiktima na naman ako ng imahinasyon ko. Dito ka ako magpa-practice sa batuhan. Kasi dito madulas yung daan. Gumugulong eh. Dito na lang sa lupa. Bato-bato rin naman dito eh. Practice para maging mabilis sa off-road. <laughs> Okay na yun, takbong 60. <laughs> Sa pag-gravel ulit, gravel. Gawa tayo ng record kung paano nila tapusin ito. Project na mag-uugnay. Mag-uugnay sa dalawang lupa, kalupaan. Ang tulay. Ah, dalawa pala ang tulay. Hindi pa ako dumaan dyan. Parang.
Yung Judy's Park at Bilya. Hindi ko na masabi Biblia. Bilya yung kabila. Ah, dalawa pa lang tulay ang gagawin. Ang galing ano. Parang sobrang laking highway yung project na ito ah. Playground. Dito ako sa kabila. Motor doon sa maraan. Tingnan natin kung mabilis na kayo. Okay naman na yung ganong kabilis. Ang gusto ko talagang practice eh. Kung paano dumulas. Ayaw dumulas. Yun. Ganun pala ang practice. Yun. Yun. Meron akong di matutunan talaga. Ayoko kasing ihiga. Ito yung bigat eh. So yun, medyo nagegets ko na yung pag-drip. <laughs> Pagliko sa kabirit. Yun. Yun. <laughs> Ah, gets ko na. Kaya lang, nakakatakot. So, sanayan lang talaga. Wow, hindi ka naman pala tutumbay. Siguro madali itong gawin sa mga ano, mga mataas yung horsepower na motor. Yun.
Meron talaga akong gustong i-topic ngayon eh. Kaya lang hindi mo pala siya pwedeng isabay kapag ganito yung ginagawa mo. So yung loyalty sa katotohanan na sinasabi. Meron tayong kasabihan na go woke. So yung woke mentality ano. And then go broke. <laughs> Kasi oras na maging woke ka, yung tinatawag nilang woke, aayawan ka ng mga tao, no? Kaya lang na-hijack din yung salitang woke kasi. Yung woke. Pagkagising, di ba? Na-hijack siya ng ano, pagiging masunurin ika sa gobyerno, no? Anyway, ang gusto ko talagang pag-usapan is tungkol sa katotohanan. Mga bagay na hindi siya topic sa mga tao, no? Na oras na i-mention mo o gawin mo siyang topic, hindi ka na masarap pakinggan dahil hindi naman siya ano eh, laging pinag-uusapan. So yun lang pala ang technique, wag mong papatayin yung throttle mo, no? Pwede mong iikot yung motor kahit saan. Tapos yung front ko, ang ganda nung kapit. Ito yung kinakatakot ko dati kaya hindi ko ito ma-practice eh. Yung front ko dumudulas, pero ngayon may spike na kasi. Tapos malaki. So wow, katotohanan. Maraming beses na akong sumubok gumawa ng ganitong mga content. Isa lang yung aking ano, rejection. Isa lang yung reaction ng tao, no? Rejection. Halimbawa dati, pinuna ko yung cafe racer ka ako. Cafe racer, bakit naka dual sport? Di ba? Kasi cafe racer sa kalsada eh. So parang sports bike naman, naka dual sport. So naano ko, maraming bash. Hindi ko kinaya dahil siyempre hindi pa tayo ganun ka-mature dati, no? Tapos yung COVID, Sinusubukan ko explain kung bakit peke siya. Kung bakit peke yung pandemic. Ganon din, ang daming nang bash sa akin na hindi ko kinaya dahil hindi pa ako aware sa tinatawag na gaslighting saka yung tinatawag na ad hominem, no? Yung kino-question yung pag-iisip mo, hindi naman nila tinatalakay yung argumento. Gusto ka lang nilang atakihin. Hindi ako aware dati sa ganun. Pero ngayon okay na. <laughs> Okay na kumbaga. I can say okay na dahil oras na makita ko na yung tao ay naggagaslight at hindi naman siya intention na alam mo, talakayin yung argumento, eh kumbaga hindi mo na seseryosohin yung tao na to dahil wala siyang iaambag kundi mga atake lang. Tinalakay ko din dati yung 399cc. Illogical ka ako, 399cc na bawal sa expressway. Pinagtanggol lang ng mga tao. Batas yan, batas. Sumunod ka na lang. <laughs> Illogical siya kung titignan mo. Pero gayon nga, ang mga tao gusto nilang panatilihin yung mga ilusyon nila. No, na kapag ka tinapakan mo o nagsabi ka ng something against sa kanilang mga ilusyon, eh, they are taking it as a offense sa kanila, no? Halimbawa, religion. Kapag sinabi mo na hindi totoo yung nasa Biblia, translation lang siya, marami magagalit sa'yo. Yung iba naman, sadyang wala lang pakialam, well, okay lang naman. <laughs> Kanya-kanyang trip, di ba? Pero oras kasi na makita mo na yung tinatawag na katotohanan, ma-realize mo kung ano siya, yung loyalty mo, hindi mo na maaalis sa kanya, no? Bakit importante na yung mga taong marunong o nakakaalam, dapat sila nagsasalita? Well, walang magbabalanse. Walang magbabalanse sa mga ilusyon ng mga tao at madalas yung mga ilusyon, nakakalikha sila nung ano, sila ang dahilan, no, kung bakit lito yung society natin at madali tayong paikutin ng mga malalaking entity na layunin lang naman eh, ano, yung trip lang nila sa buhay, ano, kontrolin lahat.
Halimbawa, relihiyon. Lumaganap to sa atin, di ba? Lumaganap to sa atin. Paanong paraan? Pinatay nila yung mga nauna sa atin, di ba? So, violente yung sinasamba nating relihiyon. Pero sinasantabi natin yung part na yon. O, lagyan nyo ng harang, ha. Sinasantabi natin. Oh, mag-mention tayo ng example na ikakapikon ng tao. Halimbawa na lang. So, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan lang ng pananalig <clears throat> sa isang taong nagdusa sa cross. 'Di ba? So God loved, ano, 'di ba? God so loved the world that He gave His only begotten Son para kunin yung ating mga kasalanan, akuin, di ba? Malinis ka. Ang kailangan mo lang gawin, manalig ka at ikay maliligtas. Napaka-illogical niya. Tapos kapag binasa mo yung, alam naman natin lahat, no? Hindi original na Tagalog o Ingles ang Biblia. Di ba? May magdi-disagree ba dyan? Salita ng Diyos? Bakit nakasulat yan sa Greek? Yung New Testament, bakit nakasulat sa Greek? Nakalimutan na ng ano? Nakalimutan na ng salita ng Diyos, yung Hebrew. Nakalimutan na ng tao kung paano magsalita ang Diyos. Bakit hindi Hebrew? <clears throat> Yung Biblia ay historical literature. Historical literature ng sinaunang kulto, no? Kung saan sila ay gumagamit ng mga psychedelic substance, no, para kumonekta sa kabila. At mababasa mo rin dito, literal yung mga sexual acts na na-mistranslated sa atin, pinagtakpan. Galing sa Greek. Kulto ang Biblia. History ng kulto. Oh.
Kulto na nag-originate sa tinatawag na Bacchic rites o yung kay Dionysus. Dionysus, god of wine and everything na psychedelics. Yung mga tao, kung iisipin nila, mas kakaiba ano kapag binasa nila yung totoo. Truth is stranger than fiction, pero mas gusto nila yung fiction kasi mas masarap sa pakiramdam at mas madali. Yun yung dahilan kung bakit lumaganap, no, kasinungalingan, kasi mas madaling paniwalaan. Yun yung nature natin, di ba? Kung anong mas madali, yun mas masarap. Less effort eh. So isa palang technique sa off-road, no? Kung meron pang <laughs> natira sa akin na gusto sa may motor. Kapag pala ginanon mo yung paa mo, ganito pala dapat. Hindi naman mag-drip yung goal eh. Ano lang, gusto mong makaliko ng mas mabilis. Grabe. Tapos bebenta mo ng 25,000 Classic 250. Hindi nila naintindihan kung gaano ka ano yung value nito. Well, meron lang kahinaan, no, weakness kapag ka serious off-road na yung suspension travel. Eh pero scrambler naman kasi siya, majority ng scrambler is ano pa rin, on-road. Kumbaga 80% o let's say 70% sa kalsada, pavement, tapos 30% off-road, di ba? Kasi kung majority mo off-road, eh enduro bike talaga, di ba? Ngayon, yun lang siguro muna ngayon, no? Mas masarap kasi mag-practice na gano'n, no? Merong ano. <laughs> Teka lang, hindi pa ako nagpa-practice mag-wheelie, ah. Merong ano, merong side topic, di ba? Tatakot talaga ako umangat. <laughs> Di Hindi ko kaya. Natatakot ako. Hindi naman pala siya angat. At least saulado mo yung traction ng motor mo, di ba?